Hi guys, what's up? Magandang umaga. Nandito kami ngayon sa Ba Tonying, sa Allen, Northern Samar. So guys, tara ikutin natin ang ganda ng Ba Tonying Beach Resort. Dito yan sa Samar, sa Barangay Cabacungan, Allen, Northern Samar. Yan. Ito guys, yan po yung dagat. Tapos meron silang mga cottages doon. Ayan po yung mga cottages nila. Pwede palang mag overnight dito kasi meron silang pinakamaliit na kubo. Pwedeng mag overnight. Ang ganda dito guys. Yan. Napakaliwalas ng lugar, napakalawak ng area. Siyempre hindi pa siya crowded. Kung naghahanap ka ng mga resort, ng mga beach na hindi pa crowded, highly recommended po ang Ba Tonying. Yung entrance nila dito ay 20 pesos. So may makita tayo dito ng mga rock formation. Ayan po. Siya. So meron din naman silang restaurant dito guys. Sa mga hello, hi! Ayan, may nag-hi. Ayan po guys. Dito. So malawak yung ano niya, area. Yung dalampasigan. Malawak siya guys. Tapos ayan, ang ganda dito kasi talagang yung kanyang aura, no? Yung kanyang, yung place, yung lugar. Napakalawak kasi. Maganda dito yung mga team building, yung mga family bonding. Ayan po guys. Ito yan. Dito yung kanilang restaurant. At meron silang resto bar dito. Ayan guys, punta tayo dito sa resto bar nila. Yan, may mga rock formation doon. Nakikita mo. Ba Tonying. Ayan. Ito napakalawak. So, meron sila dito mga resto bar.
Meron silang parking space dito. Malawak yung kanilang parking space, guys. Ayan. So, ang ganda kasi hindi crowded. Diba? Kung ikaw ay naghahanap talaga ng beach resort na malawak, maganda to. Maganda siya. Ayan. With coconut tree. Ayan siya. Meron din sila dito ng ano, is wifi, ng GCash, may bills payment, anti-loading. Ayan po. Ganda. Ganda guys. Medyo maalon ngayon, malakas ang alon, pero di naman delikado. Ayan siya. Ayan. Napakatahimik ng lugar. Sa Boracay kasi napakaingay na, napunta na kami ng Boracay. Crowded na talaga yung Boracay. Pero kung ikaw yung tipong tao na naghahanap ng unwind, relax, yung stress na sa trabaho, pagod na, maganda to. Maganda dito maglakad-lakad, magmuni-muni, mag-reflect, magnilay. Ganda siya, guys. Ayan po. Ayan po siya ha guys. By the way guys, pakipollow naman guys. Kunti pa lang yung followers ko. 200 pa lang, kawawa naman. Pero sige lang, laban lang sa buhay. Yan guys. Follow po, MER SEN Vlog sa YouTube. Please naman. May mga mababait dyan. Follow na po para ganahan naman sa pagpa-vlog. Minsan nakakatamad na rin. Kasi maliit lang yung subscriber, pero okay lang. Ang maganda, yung nagbibideo tayo ng mga lugar, yung good vibes lang. Ayan po. Yung place para at least. Ayan. Punta dito guys. Po. Ba Tonying. Guys, punta tayo dito ngayon, anong banda dito sa may dagat. So guys, napakaganda ng dagat, napakalinaw. Huhu, so relaxing. Kasi ayan po, ganda ng dagat, napakalinaw. And Dito yan guys sa Ba Tonying. Woohoo! Ayan. Ang alon. Dagat. Mamaya pupunta ko doon sa may yon mataas na bato, yung rock formation guys. Sana naman, papalo naman po, pasubscribe sa YouTube ko. Mersin, kawawa naman, 200 pa lang yung subscriber, pero okay lang. Sipag at tiyaga lang. Ano lang to, at least, na ano lang natin yung mga video. Kahit paano, makapag ano lang. Guys, <clears throat> aakyat ako dito guys. <clears throat> Yan, yung sand nila. Yan po. Woohoo! Yan. Kahit daan tayo dito kasi para makita niyo yung mga ano nila, cottage. Guys. Ngayon ay Sunday, hindi gaanong marami yung tao ngayon, pero sigurado ako po mga summer mas marami yung pumupunta dito. Yan guys. Ito guys. Ayan. Ayan po yung mga cottages nila. 500, may 500. Depende. Depende sa price. Iwan ko lang dito magkano yung rent nila dito sa kubo. <clears throat> Yan, may kubo sila. Maliit na kubo. Pwede matulog. May mga maliit na kubo. Yung iba nagte-tent lang. <clears throat> Yan, may maliit na kubo. Ayan. Ito guys. Ayan, may mga maliliit na kubo. Sila. Dito tayo. Ayan po. Tara na, sasama. Yung mga nag-ano dyan. Mga kaibigan. Mga kakilala. <clears throat> Ito yung rock formation dito nila. Ayan. Hello, dadaan tayo dito. Ayan po yung sand. Ayan, may kubo dito guys. Ayan po, maliliit lang yung mga kubo dito. Kaya pwede mag-overnight. Ayan po guys. So, ayan. Meron naman sila dito mga ano, mga rock formation na pwedeng pang post sa Facebook, pang Instagram. Ayan po.
Tayo guys. Medyo malakas ang alon dito banda. Ayan. Ito guys. Ayan. Mga model. Hello. Hi. Ayan guys, dito banda. Ayan yung rock formation. Yung bato, yung banda. Ayan. Mamaya pupunta ko doon guys. Ayan. Ito po. Kasama ko yan. Ayan. Mga friends siya. Maraming salamat guys. Pa-follow naman sa aking YouTube MER SEN VLOG. <coughs> Guys. Ang ganda-ganda ng Ba Tonying dito sa Samar. Northern Samar. Kaya hanggang dito lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. God bless you all. Follow, pa-subscribe naman po. Yan, ikutin po. Ba Tonying Resort. Ayan. Mamarigo na kam?
Ibalik ko man!
May mawara iton. Ayan guys. Maraming salamat po. Sige po. Pa-follow na, pa-subscribe naman po. MER SEN VLOG. 200 pa lang yung followers. Laban lang. Enjoy, enjoy lang.